Tatlong matataas na opisyal ng M I L F nagpulong kahapon. Sentro ng talakayan, ang darating daw na halalan. Kaugnay nito, binisita ni B A R M Chief Minister Abdulraof Macacua si Moro Islamic Liberation Front o M I L F Chairman Alhaj Murad at M I L F First Vice Chairman Muakir Iqbal sa Camp Darapanan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte kahapon. Hindi ibinunyag ang kanilang pinag-usapan. Subalit isang mapagkakatiwalaang source ang nagsabi sa N D B C na may tatlong mahahalagang bagay na pinag-usapan ang mga ito. Kabilang dito ang usapin sa kung sino ang ipapalit bilang speaker ng Bangsamoro Parliament matapos na pumanaw si Attorney Pangalian Balindong. Napag-usapan din ang kautusan ng Supreme Court sa Bangsamoro Transition Authority o B T A na magpasa ng bagong districting law. At ang pangatlo ay kailan ba talaga ang parliamentary elections. Meron na lang labing-anim na araw ang B T A para ipasa ang bagong batas na gagabay sa pagdaraos ng halalan. Ang sabi ng Supreme Court, dapat mabuo na ang bagong batas bago sumapit ang October thirty.